Alam mo ba na binibigyan ka ng Diyos ng kapangyarihan para maging anak niya? Sabi sa Juan 1:12, "Pero sa lahat ng tumanggap sa Kanya, sa mga naniniwala sa Kanyang pangalan, binigyan niya sila ng kapangyarihan para maging mga anak ng Diyos." Regalo ito ng Diyos para sa iyo. Kaya hindi mo kailangang paghirapan para makapasok sa pamilya ng Diyos. Pero may isang bagay kang kailangan. Tanggapin si Jesus at maniwala sa Kanyang pangalan. Nangangako ang Diyos na ang lahat ng tatawag sa pangalan ng Panginoon ay maliligtas. Isipin mo, sa paniniwala kay Jesus, nagkakaroon tayo ng kahanga-hangang kapangyarihan para maging mga anak ng Diyos. Pag ginawa mo yan, hindi lang pinapatawad ng Diyos ang lahat ng kasalanan mo. Inaampon ka pa niya sa kanyang pamilya. Malugod kang tinatanggap sa pamilyang pinakamapagmahal at pinakatumatanggap sa iyo na maiisip mo. Tinatawag ka niyang kanyang anak na lalaki, kanyang anak na babae, kanyang minamahal na anak. Hindi yan relihiyon. Relasyon yan sa Diyos na posible lang sa pamamagitan ng pananampalataya kay Jesucristo. Natanggap mo na ba si Jesus bilang iyong Panginoon Diyos at Tagapagligtas? Walang kapangyarihang mas hihigit pa kaysa sa pagiging anak ng Diyos. Maniwala ka, tanggapin mo, maging kanya ka. Para sa iba pang nilalaman na magpapalakas ng iyong loob, bisitahin ang how2go2heaven.com. I-like, mag-subscribe, at i-share.